Kung ang edad mo ay ten to forty years old at naghahanap ka ng pwede mong paglagyan ng pera, pwede ka magsimula sa Kaiser kasi dito tinatawag na level one investing. Tatlo na yung meron ka. Meron kang investment, healthcare, and life insurance. And mag-sample tayo, ang Kaiser kasi ay seven years to pay lang. Halimbawa, nag invest ka dito ng thirty thousand per year. And sa seven years na binayad mo, mag-aantay ka lang ng another thirteen years kasi ang maturity ng Kaiser is after twenty years. So, ang projected fund mo after twenty years ay almost six hundred thousand. Mas maliit ang ating iniipon kasi pag ikaw ay nasa unan ka lang naglalagay or sa savings account, kailangan mo mag-ipon ng thirty thousand per year sa loob ng twenty years para ma-hit mo yung six hundred thousand na projected fund. And dito sa Kaiser, mas maaga ka nagsimula, mas malaki yung projected fund mo. Halimbawa, nag-start ka at the age of thirty-four, thirty thousand per year ang iyong binabayaran. Pag edad mo ng sixty, meron kang projected fund na one million. Kung mas bata, at the age of thirty-three ka nag-start, one point one million ang projected fund mo. And kung nag-start ka at the age of thirty-two, ang projected fund mo at the age of sixty, may one point two million kang projected fund. To know more about Kaiser, message mo na ako sa F B, Roann Celis Capistrano.